Good morning, good morning mga kabestland. So dito po tayo ngayon sa Lopez, Quezon. Uh, bali, new property na naman po tayo mga kabestland. Itong property po natin ngayon mga kabestland ay tabi po ng kalsada. Yan. So bali barangay road po ito. Uh, medyo maliit lang nga po yung daan pero maganda po dito, cemented naman po siya mga kabestland. So bali ang frontage po nito mga kabestland ay almost nasa more or less po ay one hundred meters. Yan, dito, mula po dito sa kalsada. And mapapansin po ninyo, napakadami din po ditong tanim na uh, mga kawayan. Yan. So kung halimbawa kayo po ay gagawa po ng mga kulungan dito ng hayop, ng manukan, ano po, so pwede pwede po yan. Or kung gagawa kayo ng rest house, yan, napakaganda po yan. May pagkukunan na po kayo. So, simula po sa kalsada, start na po yun ng property. So ito na po yun. Uh, puntahan po natin at tingnan natin kung ano pong laman ng loob ng property na to. Yan, so makikita naman po ninyo mga kabestland, so flat area po siya. And yan, tulad ng sabi ko sa inyo kanina, sobrang dami po ng puno ng uh, kawayan. Yan. So napakalaking uh, bagay din po ang mayroon pong kawayan sa loob po ng property kasi napakadami po natin pwedeng gamitan yan. Pwede pong pambakod, pwedeng pang uh, gawa ng bahay kubo, and pwede din pong kulungan po ng hayop. Yan. So napakaganda dito mga kabestland kasi flat area po siya. Yan, makikita po ninyo. Ito po ay almost nasa ninety-eight percent ang plot po nito mga kabestland. So makita po ninyo napakaganda po dito kasi talagang pwedeng pwede po kayo mag-alaga ng uh, baka, kambing, kalabaw, ano man pong mga hayop ang gusto po ninyong alagaan. Yan. So makita po ninyo sobrang uh, lawak ng lugar na to. Sa bungad pa lang po ito ng property mga kabestland. So nakakarabaw grass din po ito mga kabestland. So kaya talagang bagay na bagay sa ating mga hayupan. So may ilan pong puno ng nyog na medyo matataas. Ano po? So ito po ay nakadesign talaga sa pag-aalaga ng hayop itong part na to. Then may mga saging din po dito nakatanim. Yan, kung makikita po ninyo mga kabestland. So kung ang gusto po ninyo sa mga tanim ay pwede sa hayupan at pwede rin naman po sa pagtatanim. Yan. So bagay na bagay po ito sa inyo mga kabestland.
Kasi kung makikita po ninyo, so halo po siya, no? So pwede sa hayop and pwede din po sa taniman. Yan, so mapansin po ninyo, sobrang healthy po nung mga damo po dito. Yan, so talagang mabilis po magpadami ng aalagaan nyo dito, mapakambing man po yan, kalabaw or baka. And dito rin po sa site na to, so pwede rin po kayo dito na magtayo rin ng bahay. Yan, so hanap lang po kayo ng magandang spot kasi mapansin po ninyo medyo matigas din po talaga ang lupa dito. So puntahan din po natin mga kabestland yung kabilang uh, area nitong property. So sa part na to mga kabestland, sumapansin po ninyo, uh, medyo halo po talaga yung uh, mga niyog, ano? So sa part na to yung medyo mababa, mababa na po na niyog. Yan, so mapansin po ninyo. Yan, so ito po yung mga takaran ng niyog and katabi po niya yung uh, mga saging. Yan, sobrang dami pong saging. Ito po yung mga saba mga kabestland. So napakabenta po ng mga saging na saba dito sa part ng Quezon and may nagpipick up po dito. Kaya kung kayo man po makakabili ng uh, property nito, so meron na po agad kayong income sa mga bunga pa lang po ng saging natin. And pagdating naman po sa mga bunga po ng niyog mga kabestland, uh, yan, napakaganda rin po dito kasi pwede po kayo makabenta rin po dito ng per buo po ng niyog. So five to six pesos naman po ang presyo po ng niyog po dito sa part po ng Quezon. Ang sukat po pala ng property na to mga kabestland ay five hectares. Yan. So binibenta po ng may-ari sa halagang three million pesos only. So kailangan-kailangan lang po ng may-ari yung pera kaya medyo mura po yung bintahan nito kasi bukod sa almost flatland talaga siya, uh, tabi pa po siya ng kalsada. And napakalaki din po, napakalawak ng frontage. Then kumpleto rin po sa produkto, mayroon pong nyugan and meron din pong uh, sagingan, meron pong alagaan ng hayop, and itong pupuntahan po natin mga kabestland, yan. So meron po ditong ilog na dadaanan. Ano po? So daan po tayo dito sa ilog. So meron naman po siyang cemented road. Yan, no, gawa rin po ng barangay ito. Yan, kung mapansin po ninyo, uh, meron po siya ditong uh, tubigan, no, ilog, sapa. Yan. So hindi rin po yan nauubusan ng tubig kahit na sobrang init ng panahon. Yan po yung maganda dito. So kompleto na po siya dito mga kabestland sa property na to. Kaya jackpot na jackpot po kayo kung kayo po ang makakabili po dito.
So kung gusto nyo po ng all-in-one na property and napakatahimik po na lugar, yan, ito po yung pinakamagandang uh, property po para sa inyo mga kabestland. So napakaganda po dito kung halimbawa kayo po ay lilipat na ng tirahan, ayaw nyo na po sa city and gusto nyo ay sa syudad area, sa syudad na area, yan, napakaganda po dito. Yan, sobrang dami po ng uh, kawayan, napakalaki po ng pakinabang po niyan. So pag, pagdating po natin dito, paglampas po natin, flat din po, flat pa rin po siya and madami pong mga uh, hard, hardwoods, ano po. Yan, so mapi, makita po ninyo may mga bungang kahoy din po. And doon po mga kabestland, sa unahan na yon is yung po yung tubigan or yung palayan. Yan, so pwede po kayo magtanim din ng palay, ng gulay, o kahit ano mo po ninyong gustong itanim. Yan, mga mais, ano po. Sobrang ganda po dito mga kabestland sa property na to. So kung kayo po ay medyo malaking pamilya at wala pa kayong maipamana sa inyong mga anak, yan, so pwede pwede nyo po itong kunin, ano? So five hectares po ito. Uh, so pwede nyo na pong paghati-hatian sa mga magkakapatid. Yan, so para ipamana. Kung lima naman po ang anak po ninyo, edi sakto po yan, tigi isang hektarya po sila. Napakasarap po kasi sa pakiramdam na alam natin na meron po tayong maiiwan na at least mga property, ano po, dun sa mga anak po natin. Sa mga gusto po na makita itong property, uh, ito po ay seven hours drive lang from Manila. Yan, so pa-schedule lang po kayo ng tripping. So pwede po kayong mag-message sa ating YouTube channel, uh, Bestlandph. And kung hindi pa rin po kayo subscriber, uh, pwede rin po kayo mag-subscribe para updated po kayo sa lahat ng ating mga future videos. And pwede rin naman po kayo na mag-message sa ating uh, WhatsApp and at sa ating Viber number, uh, zero nine nine one, four one zero, seven nine three nine. Yan, so paunahan na lang po tayo mga kabestland. So tayo po ay kung sino po yung unang mag-message sa amin, magpa-schedule, so yun po ang i-entertain namin. Ano po? And para naman po sa mga kabayan po natin na mga O F Ws na ngayon po ay naghahanap ng negosyo na pwede nilang itayo dito sa Pinas, na para kahit nasa abroad sila ay kumikita din po sila. So para pag uwi nila dito sa Pilipinas at gusto na po nila na mag for good, yan. So meron silang pagkukunan ng income. And kung ikaw naman po ay negosyante and gusto nyo po ng additional na negosyo, so pwede nyo pong panoodin itong short video na ilalagay ko dito.
Good morning everyone, this is John Roy Cribi, Sales and Marketing Supervisor of G-Link Victorious Pharmacy. Gusto mo rin bang magkaroon ng sariling butika o pharmacy business pero maliit lang ang kapital mo? Or hindi mo alam kung paano magsimula kasi sobrang daming permits and legalities ang dapat mong asikasuhin? Good news kaibigan, nandito na ang G-Link Victorious Pharmacy. Sa halagang one hundred twenty thousand pesos mo, pwede ka na magkaroon ng sarili mong butika or pharmacy business. Ito ang mga makukuha mong benefits sa iyong startup capital. Exclusive area of operation, signboard and tarpaulin, F D A license to operate registration, assistance for pharmacist requirements, Assistance for TESDA in C three Pharmacy Service Course, Assistance for Iridology Clinic and Education, Assistance for Neuropathy Clinic and Education, Assistance for Acupuncture Education, and special discount sa lahat ng products natin. Then syempre, meron ka din matatanggap na worth one hundred sixteen thousand worth of inventory and products na pwede mo lang ibenta sa ating madlang people. For inquiries and more informations, call text zero nine nine one, four one zero, seven nine three nine. Pwede din mag-message sa ating Facebook page, G-Link Victorious Pharmacy, or mag-email sa g b pharmacy twenty-three at gmail dot com.
Napakaganda po niyan mga kabestland. So kung wala pa po kayong pambili ng property, so baka panahon na muna para magnegosyo muna po tayo. So pag kumita na po tayo sa ating negosyo, yan, sa marami naman po kayong property na pwedeng mabili kasi tuloy-tuloy na po yung income po ninyo. So hanggang dito na lang po mga kabestland. So God bless po sa lahat and maraming maraming salamat po.